Kung sino makakapag-balance ng piso dito sa may lemon, bibigyan ko ng libreng Mango Graham Shake! Talaga, Bebang? May libreng fruit shake! Paano sumali, Bebang? Gusto kong manalo! Madali lang tong challenge ko. Maglagay lang kayo ng piso sa ibabaw ng lemon. Tapos, kapag hindi siya nahulog, sa inyo na tong Mango Graham Shake. Ang dali naman ng challenge. Maglalagay lang ng piso. Kayang-kaya ko yan. Dapat ako yung manalo para matikman ko yung Mango Graham Shake. Ano ba yung Prencess, Iska? Game na ba kayo? Ready, ready na ako, Bebang! Ops, bago magsimula, dapat may barya kayo para ilalagay niyo rito sa may lemon. Ngi, paano yan? Wala akong dalang pera. <laughs> Mabuti na lang, may 2 pesos ako dito. Ako naman, may 5 piso. <laughs> Prencess, pwede ba akong humingi ng pera sa'yo para makasali din ako sa laro? Nako, ayoko boyong na. Akin lang tong 5. Ang damot mo naman, kahit 2 piso lang. Dapat, huwag ka nang sumali para wala kaming kalaban ni Iska. <laughs> Prencess, pautangin mo na lang si Boyong para makapaglaro din siya. Sige na nga. O ito ha, 2 piso. Bayaran mo to, Boyong ha. Oo naman. Ayos, makakasali na ako sa laro. <laughs> Ano, ready na kayong lahat sa challenge ko? Game na! Iska, ikaw na yung mauna. Okay! <laughs> Sana ako yung manalo. <laughs> Ipatong mo lang yung piso dito sa ibabaw ng lemon. Dapat, pagbilang kong tatlo, hindi mahulog ha. Naintindihan mo ba? Oo, Bebang. Game na! Maglagay ka na ng piso, Iska. Piso, huwag kang mahulog ha. Ay! Nahulog! Ops! Talo ka, Iska! Yes! Nahulog yung piso! <laughs> Piso, huwag ka nang mahulog! Please! <laughs> Iska! Galingan mo ah! Ay! Nahulog ulit! Iska! Pasensya na! Out ka na! Sayang naman! Hindi ko makuha yung premyo! Bayang! Ikaw na! Easy lang to! Game na, Bayang! Basic na basic! Ay! Nahulog! Buti nga sa'yo, Bayang! <laughs> May piso pa ako rito. May pag-asa pa akong manalo. Bayang, ilagay mo na yung piso mo! Piso, huwag kang mahulog ha. Kumapit ka. Ayan! Hindi na nahulog! Magbilang na kayo ng tatlo! 1! 2! Bilisan niyo naman magbilang! As! Talo ka, Bayang! Nahulog yung piso mo!
Ang daya nyo kasi, ang tagal-tagal nyo magbilang. Pagtalo, huwag nang magreklamo. <laughs> Pasensya, Boyong, talo ko rin. Prencess, ikaw na. Yahoo! Ako na yung sunod. <laughs> Ready ka na ba, Prencess? Handang-handa na, bebang. <laughs> Prencess, ilagay mo na yung piso. Kailangan, dahan-dahanin ko lang to. Prencess, galingan mo! Nako, nahulog yung piso ko. Be! <laughs> Sana itong pangalawa hindi na mahulog. Hala, nahulog ulit! Talo ka ulit, Prencess! Hindi mo makukuha yung mango graham shake ka! Wait lang, bebang! May isa pa akong piso dito! Asos! Wala na yan! Talo na! <laughs> Ano kayang gagawin ko para hindi mahulog yung piso? Alam ko na! Maglalagay ako ng kulangot sa piso para dumikit sa lemon! <laughs>
Oh no!
Ano, Prencess? Game ka na ba? Ready na ako, bebang! <laughs> Ilagay mo na yung huling piso mo! Panigurado, mananalo na ako dito! <laughs> Ayan na! Hindi siya nahulog! <laughs> Oo nga! Ang galing! <laughs> Ano pang inaantay nyo? Magbilang na kayo! <laughs> 1, 2, 3! Yay! Hindi nahulog yung piso ko! <laughs> Prencess, panalo ka na! Bebang, akin na yung mango graham shake! <laughs> Ito na yung premyo mo! <laughs> Ayos! Gumana yung tekniko! <laughs> Ano ba yan? Si Prencess yung nanalo? Sa tingin nyo guys, ano ginawa ni Prencess para hindi mahulog yung piso? Mag-comment lang kayo. Bye-bye!